Ano nga ba ang hiwagang nababalot sa likod ng bawat titik? Mga mensaheng ipinapahayag kalakip ng bawat awitin. Sila'y gaya din ng mga kandilang mapanlinlang ang liwanag. Tatanglawan ka, gagabayan, at ipakikitang sumasaayos lang ang lahat. Ngunit sa patuloy na pagliyab ng sindi nito, ay gayon din ang pagkaubos ng kanyang buhay. Kung kailan inaakala mong malakas, yun pala ay malapit nang magwakas. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kinilala sa larangan ng musika. Ginamit ang mga awitin upang mga hinaing ay dinggin, inidolo at sumisimbolo sa bawat Pilipino. Ngunit sa kasagsagan ng pamamayagpag, sino nga ba ang mag-aakalang maglalaho na pala ang liwanag na taglay nito? Kung kailan namamatay ay tsaka nga ba humahaba ang buhay? Ang kwento ng